Hi guys, itong lugar na to dito sa Taiwan, ito po ang dinadayo ng maraming Pinoy dito sa Taiwan. Dahil dito po ay napakaraming tinda na mga mumurahin lang. Kumbaga sa atin ay parang ano, Divisoria o Carbon, kumbaga. Ang daming mumu- mumurahin ano dito, mga ukay-ukay. At dito naman sa ano, dito sa uh, lugar na to ay hanggang alas tres lang sila ng uh, hapon. At uh, magbubukas sila ano ata, mga alas onse ata. Kaya ang daming mga ano, ang daming uh, mga tao dito pag dating, dating sa oras kasi galing sa simba, dumiretso dito. Oh, 'di ba? Itong ano, itong mga medyas na to ay ano, six pairs. Ano lang, one hundred. Oh, parang ano lang talaga eh, parang Pinas lang talaga. At ayan, tig, tag, ano, tag one hundred lang. one fifty ganon. Grabe, ang dami talagang ano dito. Mura lang talaga eh. Kadalasan sa mga tao dito na dito sa lugar na to ay ano, mga Pinoy oh. May mga benta pa silang ano, mga gadget, laptop. Ang mumura lang. Okay naman ang mga tinda nila. Yung ano, nagtitinda nito ay Tsikwa. Kaya hindi kayo mabahala sa ano, sa uh, mga phone na to ay mga condition po talaga. Napakamura. Mabibili lang ng ano, three thousand, two thousand. Oh.